Eto mga boss, oh. Day 2. Natapos ko na rin baklasin. Ayan na siya. Nagbabaklas ko na at para mapadali, nanghiram ako nitong automatic na socket. Kasi kahapon manual lang yung gamit ko. Ito lang. At saka ito eh umi-slide na. Kaya nanghiram ako nito. So ngayon, pakikita ko sa inyo yung itong tangke. Ayan, oh, katatapos ko lang alisin yung mga tornilyo niya eh. Uy. Teka lang. Pukpukin natin. Mahigpit kasi yan. Dahil pukpukin yan eh. Dahil sa silicone. Yo. Yeah. Ayun. Ito na mga boss. Tingnan nyo na yung loob nito. Ayun, oh. Hindi pa naman siya marumi masyado. Kasi kung di ako nagkakamali, mga 8 to 6 months ago, in-overhaul ko na to eh. So yun lang yung dumi niya, hindi pa masyado marumi. Ang problema lang nito, nagka-leak. Siyempre, mauubos yung tubig nito, kaya mag-overheat. Ay, dito yung leak niya eh. Diyan oh. Hahanapin ko. Hanapin ko muna mga boss ah. Saka itong kabila naman, itong puwitan, itong ano, tawag dito, lower part. Yan. Yo. Grabe ang yun. Sabi ko sa inyo, burak. Ah, kung burak nga, ayan. Oh. <laughs> Grabe rin. Yan ang dumi naman niya. Yan. Oh. Burak. Oh.
Pero okay lang yan eh, kasi nagpe-penetrate naman yan eh. Yun nga lang, kaya na-stuck ngayon dyan kasi tigil na yung ano, yung makina. Kumbaga, alikabok lang yan eh. Ang dumi talaga, ito, yung nagbabara sa ano, nagbabara sa mga tubo. Ayan oh. Oh. Ito. Ito. Yan, mga bumabara sa tubo ang problema. Kasi hindi na makapag-penetrate yung tubig. So, linisin ko muna at saka hanapin ko yung leak. Hanapin ko yung leak, ha? Para magawa ko. So, ito na mga boss. Ayan, nawasing na natin yan. Ano, malinis na oh. Itong tubig, kasi may mga tubo siya na marumi. Ngayon, minanual ko siya. Isa-isa na inisprayan ko. Naglabasan <laughs> yung dumi rito, yung burak sa loob ng tubo. Kaya, tingnan nyo naman yung aking bathtub. Naging duguan eh, oh. Naging burak ng labas. Pero bukas makalawa, titining na yan. So ito, ang butas nito is ito, itong tubo na to. Itong may kudrado na yan, yan ang palatandaan ko. Yan. Tapos doon sa baba, hindi ko pa nahanap. Pero may mark ako roon. Then, ito yung mga iba niyang accessories. Ayan, nawasing ko na rin yan kanina. Hindi ko na nga lang pinakita sa inyo dahil maputik doon. Ayan. Ganda na ng loob ng tangke. So, pinatutuyo ko lang yan. Ito. Pinatutuyo ko kasi yung intake niya, inisprayan ko rin ng tubig sa loob. So, sa init naman, matutuyo rin kaagad yan. Mainit ang panahon ngayon dito eh. So yan. Magla-lunch break lang kami. Balik ng alas 3 at titirahin ko na to. Okay? Ito na mga idol, gagawa tayo ng gasket. Kasi wala pa akong full acid eh. Para mahinang yun. So ito muna ang gagawin ko para hindi lang ako matigil ng paggawa rito. Ito yung tangke niya sa lower, ito yung upper. Ito, napansin ko, may butas na rin nung nalinis ko. Lumabas yung butas niya eh. Manipis na. Daming kalawang eh. Tak-tak. Tiniktik ko. Ganun talaga para kumbaga isang gawaan na lang. Ayun, oh, kita yung butas sa loob. Oh. Aninag. Ayun oh. Lalagyan ko ngayon ng ano yan, ng tanso, hihinangan natin para kumbaga isang gawaan lang. Naghahanap pa nga ako eh. Kasi pag tumagas yan, eh, babalik din nila sa akin yan eh. Ako lang din ang mahihirapan.
Ako lang din ang mahihirapan. Kaya naghahanap talaga ako ng butas pa para gawin. Kaya lilinisin pa yan, no? Kailangan malinis na malinis yan para paglalagay ng silicone at saka ng gasket doon, kumapit. Talagang walang leak eh. Tubig ang pipigilan niya yung tubig dyan eh. Kaya dapat talagang maglapat yan. Hihinangin ko muna to. Okay? Yan. Ano yun? Yan, hinangin muna natin yan. So ito na mga boss. Tutuloy na natin yung paggagawa sa radiator ng generator set. Ayan, oh, nire-repair ko na po yan. Kasi madumi, oh. Ayun, oh. Ganyan talaga pag matagal na naghahalo na yung dumi at saka yung mga langis-langis dyan. Kaya matagal kapitan ng tingga. Kailangan talaga linisin. Actually, kalilinis ko nga dyan, minsan nabubutas. Ayan, oh, nabutas ko na yun. Ayun, butas, oh. Ayan. Ayan, yung dulo ng pointed ko. Ayan, butas yun. Oh, ayan. Pero madali lang yan. Mamaya tatagpian ko rin yan. So, kaya ko ngayon ko lang naituloy ang radiator ng generator set kasi ngayon lang dumating yung chemical na in-order ko ito. Yan. Ito ay sodium chloride. Yan yung ginagamit ko na chemical na panlinis at pangkapit sa paghihinang ng radiator. Actually, ano to, powder to. Ngayon, pag nabibili yan na powder, pag nabibili yan, nabibili to ng powder, kaya lang, itong binibilihan namin dito sa Jubail na kumpanya yan, no? Nawa Chemical Factory, located siya sa Jubail, hinahalo na nila sa tubig. Ayan, siguro may chemist sila, madali lang naman magtimpla nito eh. Powder, tapos ihalo mo sa tubig, i-mix mo lang, tapos yun na, okay na siya. So, tutuloy ko na ngayon tong ano, paggagawa ng radiator ng generator set. Kaya naman yan ang ginagamit ko na acid sa radiator kasi hindi siya ano, masakit sa ilong. Okay lang din siya kahit hawakan mo. Unlike sa ginagamit ng karamihang radiator technician na muriatic acid ang ginagamit nila. Eh, sa ano pa lang, sa usok pa lang ng chemical na yun, patay na, ang amoy nun, ang sakit sa dibdib. Kaya yan, recommended ko sa inyo yan, yung sodium chloride. Para sa mga naggagawa ng radiator. Maganda po yan, hindi sasakit ang dibdib mo dyan.